Guys, tindahan ng mga ano guys, oh. Mga frozen food.
Ah, wala na yung ano. Ay, ay, akin na, kay pansahog lang natin ito.
Yan na guys. Maganda yung ano dito kasi yung paa nila guys, malinis na. Tulad dun sa amin eh, lilinisan mo pa yung paa ng manok. Mm-hmm. Malinis na siya.
Kaya pansahog lang yan.
Ah, gusto mo ng ulo, yan, isaw, barbecue.
Iti?
Ito pang sahog ng ano siya, oh.
Pansahog.
Pang pansit.
Hindi, yun na sa akin yung bak.
Yan. Pang sahog ng pansit. Doon din yung tindahan ng mga tindahan ng mga bigasan. Yan.